Magandang araw, sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ang mga aral na matutunan mula sa laro ng chess ay maaari nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang chess ay hindi lamang isang laro ng katalinuhan, kundi isang laro ng disiplina, diskarte, at perseverance, mga katangiang mahalaga rin sa pagtahak natin sa ating mga layunin at tagumpay sa buhay. Kaya naman, kung ikaw ay naghahanap ng inspirasyon o mga bagong perspektibo kung paano maging mas mahusay sa buhay, makikinabang ka sa mga lesson na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan. Tara, simulan na natin! Narito ang dalawampu't limang mga aral mula sa chess na maaari mong magamit sa iyong buhay. one. Laging may plano bago kumilos. Sa chess, bago mag-move, tinitingnan mo kung ano ang magiging epekto ng bawat galaw. Ang buhay ay ganun din, hindi mo pwedeng gawin ang isang bagay ng walang plano. Mag-isip ka ng mga long-term goals at mga hakbang na kailangan mong gawin upang makuha ito. Example. Kung naglalaro ka ng chess at hindi ka magplano, baka magkamali ka ng galaw. Ganoon din sa buhay, kung hindi mo pag-iisipan ng mabuti ang mga decisions mo, maaaring magdulot ito ng problema. two. Mag-isip ng ilang hakbang sa unahan. Sa chess, kailangan mong mag-isip ng ilang galaw bago pa man mangyari ang susunod na kaganapan. Ang buhay ay ganito rin, huwag lang tumingin sa ngayon, kailangan mong i-consider ang magiging epekto ng mga decisions mo sa hinaharap. Example. Kung may mga proyekto kang ginagawa, kailangan mong magplano kung anong mga resources ang kakailanganin mo at kung anong mga challenges ang maaari mong harapin bago ka magsimula. three. Huwag gumalaw ng walang dahilan. Bawat galaw sa chess ay may dahilan. Kapag hindi mo binigyan ng sapat na konsiderasyon ang bawat hakbang, maaari kang magkamali at mawalan ng advantage. Sa buhay, ganun din, hindi lahat ng desisyon ay dapat na impulsive, mag-isip ka muna bago kumilos. Example. Halimbawa, may isang pagkakataon na tinanong ka kung gusto mong magsimula ng isang bagong business. Kung hindi mo pinag-isipan, baka mawalan ka ng pera. Ang key dito ay mag-research at magplano bago mag-commit. four. Minsan kailangang magsakripisyo para sa mas malaking tagumpay. Sa chess, minsan kailangan mong magsakripisyo ng ilang piraso para makuha ang checkmate. Sa buhay, ang mga maliliit na sakripisyo, tulad ng oras at lakas, ay makatutulong sa iyo para sa pangmatagalang tagumpay. Example. Kapag nagsimula ka ng negosyo, kailangan mong magsakripisyo ng oras at pera upang magsimula. Ngunit kapag pumasok na sa steady state, magbabalik din ito sa iyo ng mas malaki. five.
Huwag laging agresibo, alamin kung kailan maghintay. Sa chess, may mga pagkakataon na kailangan mong maging agresibo at mag-atake. Ngunit may mga pagkakataon din na kailangan mong maghintay ng tamang timing. Sa buhay, hindi laging kailangang magmadali o maging agresibo, minsan, ang pagpaplano at paghihintay ng tamang pagkakataon ay magdadala ng mas magagandang resulta. Example. Kung gusto mong mag-invest, huwag agad-agad pumasok sa isang investment nang hindi muna nagsasaliksik. Minsan, ang tamang pag-hold at paghihintay ng tamang pagkakataon ay magdadala ng mas mataas na kita. six. Ang bawat pagkatalo ay may aral na dala. Walang magaling na chess player na hindi dumaan sa maraming pagkatalo. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon para matuto at maging mas matalino. Sa buhay, ang mga pagkatalo o failure ay hindi katapusan, ang mahalaga ay kung paano mo ito babangon at matututo mula dito. Example. Kung ang isang negosyo ay hindi nagtagumpay, huwag mawala ng pag-asa. Gamitin ang natutunan mo sa pagkatalo para magsimula ulit ng mas matalino at mas handa. seven. Maging flexible, hindi lahat ng bagay ay ayon sa plano. Sa chess, kahit gaano ka pa kaperpekto magplano, laging may mga hindi inaasahang galaw ang kalaban. Kaya naman, kailangan mong maging handa na mag-adjust sa mga bagong sitwasyon. Sa buhay, ang flexibility ay isang importanteng skill para makasurvive at magtagumpay. Example. Kung nagplanong magtrabaho sa isang kumpanya, tapos biglang nawala ng job opportunity, pwede kang mag-shift sa ibang career path na may mas mataas na potensyal. eight. Huwag hayaang kontrolin ay ng emosyon. Sa chess, ang pagkatalo ng isang piraso ay maaaring magdulot ng pagkabigo, pero kung pababayaan mong mangibabaw ang emosyon, madali kang matatalo. Sa buhay, mahalaga ang pagiging mahinahon at kontrolado ang emosyon, lalo na kapag may mga problemang dumating. Example. Kapag nakatanggap ka ng masamang feedback sa trabaho, imbis na magalit o mawala ng pag-asa, gamitin ito bilang pagkakataon para mag-improve. nine. Hindi lahat ng laban ay dapat mong ipanalo ngayon. Minsan, ang mga maliliit na laban ay hindi gaanong mahalaga. Kung mag-focus ka lang sa winning every battle, mawawala ang focus mo sa bigger goal. Sa buhay, hindi lahat ng opportunity ay worth it, may mga pagkakataon na ang pag-pause o pag-atras ay magdadala ng mas magandang pagkakataon. Example. Sa negosyo, minsan may mga pagkakataon na hindi ka dapat lumaban sa lahat ng competition. Minsan, ang pagtutok sa iyong sariling unique selling point ay mas magiging effective.
ten. Huwag mawalan ng pag-asa kahit mukhang talo alina. Sa chess, may mga pagkakataon na feeling mo matatalo ka na, pero may mga hidden strategies na pwede mong gamitin upang magtagumpay. Sa buhay, huwag mong isuko agad ang laban, may mga pagkakataon na ang pagiging matyaga ay magdudulot ng magandang kinalabasan. Example. Kung ikaw ay nawala ng trabaho, hindi ito ang katapusan. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon na maghanap ng bagong pagkakataon na mas magbibigay ng mas magandang resulta sa hinaharap. eleven. Mahaba ang laban, ang tagumpay ay hindi instant. Sa chess, hindi laging panalo ka agad, at hindi mo madalas makakamtan ang checkmate sa unang galaw. Sa buhay, ang tagumpay ay isang long-term process. Kinakailangan ng matyaga at consistent na pagpursu ng iyong mga goals. Example. Kapag nagsimula kang mag-aral ng bagong skill, hindi agad-agad magiging eksperto. Pero kung magtutulungan ang bawat araw ng pagsasanay, mas magiging mahusay ka at makakamit mo ang iyong goal. twelve. Maging matyaga, ang maliliit na hakbang ay may malaking epekto sa hinaharap. Ang mga maliliit na galaw o desisyon na ginagawa mo ngayon ay maaaring magbunga ng malaking tagumpay sa hinaharap. Sa chess, isang pawn lang ang kailangan upang magbago ang buong laro. Sa buhay, ganoon din. Example. Kung araw-araw ay nag-ipon ka kahit maliit lang, pagdaan ng panahon, magkakaroon ka ng malaking halaga. Ganoon din sa career, ang maliliit na hakbang, pag-aaral, networking, pagsasanay, ay magiging malaking asset sa huli. thirteen. Ang disiplina ay mas mahalaga kaysa talento. Sa chess, may mga taong may likas na talento, pero mas matagumpay ang mga player na may disiplina sa pagsasanay. Sa buhay, hindi lang ang natural na galing ang magdadala sa iyo ng tagumpay, kundi ang disiplina sa paggawa ng mga tamang hakbang araw-araw. Example. Ang mga athlete na may pinakamalaking success ay hindi lang umaasa sa kanilang natural na galing, ang kanilang disiplina sa training at diet ang susi sa kanilang tagumpay. fourteen. Huwag mawalan ng pag-asa kahit mukhang talo ka na. Sa chess, may mga pagkakataon na pakiramdam mo talo ka na, pero may mga hidden moves o strategies pa na maaari mong gamitin upang bawiin ang laban. Sa buhay, kahit parang nag-fail ka, may pagkakataon pang magbago ang sitwasyon. Example. Kung ikaw ay nagnegosyo at tila nawala ng pera, ito'y hindi katapusan. Matututo ka mula sa pagkatalo at sa susunod, magagawa mong i-adjust ang iyong strategies at magtagumpay. fifteen. Patuloy na pag-aralan at pagbutihin ang sarili. Sa chess, ang mga grandmasters ay hindi tumitigil sa pag-aaral. Ang patuloy na pagsasanay at paghahanap ng mga bagong diskarte ay nagdadala sa kanila ng tagumpay. Sa buhay, ang pagpursue ng self-improvement ay mahalaga. Example. Kung nag-aaral ka ng programming, hindi sapat na matutunan mo lang ang basics. Kailangan mong patuloy na mag-aral ng bagong technologies at tools upang maging competitive sa industriya.
sixteen. Hindi ka nag-iisa, kilalanin ang halaga ng teamwork at mentorship. Sa chess, kahit magaling ka, mas magiging epektibo ka kung may coach o mentor na tutulong sa iyong paglago. Sa buhay, mahalaga ang pagtutulungan at ang pagkakaroon ng tamang tao sa paligid mo upang magtagumpay. Example. Kung ikaw ay may mentor na magbibigay ng guidance at advice sa iyong career, mapapadali at magiging mas malinaw ang iyong landas. seventeen. Matutong maglaro ng patas. Ang pagiging tapat at makatarungan sa laro ay isang mahalagang prinsipyo sa chess at sa buhay. Sa parehong paraan, ang integrity ay nagdadala ng tunay na tagumpay. Example. Kung ikaw ay nakatagpo ng shortcut o cheat para mapabilis ang tagumpay, mag-isip kung ito ba'y makatarungan at makikinabang ka ba sa huli. Ang tamang paraan ay ang magtrabaho ng tapat at hindi maghanap ng madaliang solusyon. eighteen. Alamin ang iyong lakas at kahinaan. Ang pinakamahusay na chess players ay alam ang kanilang lakas at kahinaan. Sa buhay, mahalaga na kilalanin mo ang iyong mga limitasyon at patuloy na pagbutihin ang iyong mga kahinaan. Example. Kung ikaw ay may likas na galing sa pagsusulat, ngunit nahihirapan sa public speaking, mag-focus sa pagpapabuti ng iyong komunikasyon skills upang maging mas balanced ang iyong kakayahan. nineteen. Maging mapanuri sa paligid mo. Sa chess, kailangan mong mag-observe ng galaw ng kalaban at maging alerto sa mga posibleng pagbabago sa laro. Sa buhay, kailangan mong maging aware sa mga opportunity at challenges na maaari mong harapin. Example. Sa trabaho, kung nakikita mong may bagong trend o development, maging alerto at maghanap ng paraan upang makapagsimula agad bago pa man maging sobrang competitive. twenty. Alamin kung kailan umatake at kailan umatras. Sa chess, may oras para umatake at may oras din na kailangan mong maghintay at magplano. Sa buhay, may mga pagkakataon na kailangan mong maging agresibo, pero may oras din para mag-pause at mag-isip. Example. Kung ikaw ay nasa isang proyekto at nakikita mong wala nang silbi ang iyong current strategy, maaaring kailanganin mong umatras, reassess, at magbago ng approach. twenty-one. Minsan kailangang maghintay ng tamang pagkakataon. Sa chess, may mga pagkakataon na hindi agad-agad maganda ang atake mo. Kailangan mong maghintay ng tamang pagkakataon upang masiguro ang tagumpay. Sa buhay, hindi lahat ng pagkakataon ay kailangang sagutin agad. Example. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, baka hindi tamang panahon kapag may financial crisis. Maghintay ng tamang pagkakataon kung kailan mas stable ang market.
twenty-two. Huwag maliitin ang maliit na bagay. Sa chess, ang bawat piraso, kahit pa ang pawn, ay may mahalagang papel sa laro. Sa buhay, kahit ang mga maliliit na desisyon at hakbang ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Example. Kung nagsisimula kang mag-ipon, kahit na maliit lang ang halaga, makikita mo na sa paglipas ng panahon ay lalaki ang iyong savings. twenty-three. Ang tamang desisyon ay mas mahalaga kaysa sa mabilis na desisyon. Sa chess, ang mga magagaling na players ay hindi nagpapadala sa pressure at nagmamadali. Binibigyan nila ng oras ang bawat galaw. Sa buhay, huwag magmadali sa paggawa ng mga desisyon, lalo na kung may malaking epekto ito sa iyong future. Example. Kung may offer sa iyo na bagong trabaho, huwag magmadali sa pagtanggap. Pag-isipan kung ito ba'y align sa iyong long-term goals at values. twenty-four. Maging handa sa anumang laban. Sa chess, ang paghahanda ay susi sa tagumpay. Hindi ka maaaring maglaro ng basta-basta lamang. Sa buhay, ang tamang paghahanda ay magbibigay sa iyo ng lakas at kakayahan na magtagumpay sa kahit anong pagsubok. Example. Bago ka magsimula ng isang business venture, kailangan mong mag-research ng market, pag-aralan ang mga potential risks, at planuhin ang bawat hakbang. twenty-five. Ang buhay ay parang chess, hindi basta laro, kundi isang pagsubok ng talino, tiyaga, at karakter. Ang chess ay higit pa sa isang laro, ito ay isang pagsubok ng talino at pagpaplano. Ganoon din sa buhay, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa galing o talento, kundi sa pagsusumikap at integridad. Example. Minsan, may mga hindi inaasahang bagay na mangyayari sa iyong buhay, tulad ng pagkawala ng trabaho o sakit. Kung matutunan mong mag-adjust at magtiyaga, makakahanap ka ng mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Narito pa ang sampung karagdagang aral na ating matutunan sa larong chess na maaari nating i-apply sa ating buhay. twenty-six. Ang pagkakamali ay bahagi ng proseso. Hindi mo matutunan ang chess kung hindi ka dumaan sa maraming pagkatalo. Ang pagkatalo ay hindi failure kundi opportunity para mag-grow. Sa buhay, ang mga pagkakamali ay normal at natural, huwag matakot magkamali. Example. Kung sa unang negosyo ay hindi naging successful, gamitin ito bilang pagkakataon para matuto at maging handa sa susunod na pagsubok. twenty-seven. Huwag hayaang pigilan ka ng nakaraan. Sa chess, ang mga player na laging iniisip ang mga naunang pagkatalo ay nahihirapan mag-focus. Sa buhay, kailangan mong maging forward-thinking at huwag hayaang kontrolin ka ng mga nakaraan mong pagkatalo. Example. Kung nahirapan ka sa isang relasyon o negosyo dati, huwag hayaang makaapekto ito sa iyong pananaw at desisyon sa hinaharap. twenty-eight.
Minsan, kailangan mong bumitiw upang makakuha ng mas magandang posisyon. Sa chess, ang pag-atras ng ilang piraso ay maaaring magbigay daan para sa mas malakas na posisyon. Sa buhay, ang pagtanggap na kailangan mong i-let go ang isang bagay ay maaaring magbigay daan sa mga mas magagandang oportunidad. Example. Kung nasa isang career ka na hindi ka na natututo o nagkakaroon ng growth, baka oras na para maghanap ng bagong trabaho na magbibigay sa iyo ng mas magandang oportunidad. twenty-nine. Hindi lahat ng alok ay dapat mong tanggapin. Sa chess, hindi lahat ng galaw ay worth it sa buhay, hindi lahat ng oportunidad o alok ay dapat tanggapin agad, may mga pagkakataon na kailangan mong mag-reflect at mag-consider kung ito ay align sa iyong goals. Example. Kung inaalok kang maging partner sa isang negosyo, tingnan kung ito ba ay akma sa iyong skills at values, hindi lang dahil sa financial offer. thirty. Huwag sumuko sa unang hirap na mararanasan. Sa chess, may mga galaw na mahirap gawin, pero hindi ibig sabihin na kapag nahirapan ka ay matatalo ka na. Sa buhay, kung matututo kang magpursige at magtrabaho kahit may hirap, magiging matagumpay ka. Example. Sa pag-aaral ng bagong skills o negosyo, marami kang madadaanan na obstacles. Pero sa pagsusumikap, tiyak na makakamtan mo rin ang iyong mga layunin. thirty-one. Maging tapat sa sarili. Sa chess, ang pinakamagandang galaw ay kadalasan ang totoo sa iyong kakayahan. Sa buhay, mahalaga na maging tapat sa iyong sarili tungkol sa iyong mga strengths at weaknesses. Example. Kung alam mong hindi ka magaling sa isang bagay, huwag piliting gawin ito, maghanap ng ibang paraan para makamit ang iyong goals. thirty-two. Maging consistent. Ang chess players ay hindi lang naglalaro kapag gusto nila. Laging may consistency sa practice upang mag-improve. Sa buhay, ang pagkakaroon ng routine at consistency sa iyong mga goals ay magdudulot ng tagumpay. Example. Sa pag-fitness, hindi sapat ang mag-workout isang beses. Kung consistent ka sa iyong routine, makakamit mo ang iyong fitness goals. thirty-three. Maging adaptable sa bawat pagbabago. Sa chess, ang board ay palaging nagbabago. Ang mga magagaling na players ay marunong mag-adjust at mag-adapt sa bagong sitwasyon. Ganon din sa buhay, kailangan mong maging flexible at handang mag-adjust sa mga pagbabago. Example. Kung nagbago ang trend sa iyong industry, dapat maging adaptable ka at matuto ng bagong skills para manatili kang relevant. thirty-four. Ang kalaban ay hindi palaging magiging malakas. Sa chess, hindi palaging malakas ang kalaban mo. Minsan, makikita mo na ang iyong sariling galaw ang magbibigay daan sa tagumpay. Sa buhay, ang pagiging confident sa sarili at sa iyong mga desisyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Example. Kung sa negosyo ay nakikita mong marami kang competition, maaari mo itong gawing motibasyon upang magbigay ng bagong approach at ideya. thirty-five. Bawat laro ay may pagkakataon para magtagumpay.
Sa chess, kahit na ikaw ay nasa mahirap na posisyon, may chance ka pa ring manalo. Sa buhay, hindi matter kung saan ka nagsimula, lagi kang may pagkakataon na magbago at magtagumpay. Example. Kung nagsimula ka sa isang low-paying job, maaari ka pa ring magtrabaho at mag-learn, eventually magiging successful ka sa iyong career sa pamamagitan ng dedication at pagsusumikap. Pangwakas na mensahe. Sa bawat laro ng chess at sa bawat hakbang natin sa buhay, mahalaga ang mga aral na ating natutunan. Ang chess ay hindi lang laro ng katalinuhan, kundi isang malalim na pagsubok ng disiplina, diskarte, at pagsusumikap. Kung may mga pagkatalo, ito ay pagkakataon para magbago at mag-improve. Huwag kalimutan na sa buhay, tulad ng sa chess, may mga pagkakataong kailangan mong maghintay ng tamang sandali, gumawa ng tamang desisyon, at mag-adjust sa mga pagbabago. Kaya't sa susunod na haharapin mo ang anumang pagsubok sa negosyo, karera, o personal na buhay, tandaan mo ang mga aral ng chess, maging maingat, magplano, matutong bumangon mula sa pagkatalo, at higit sa lahat, maging tapat sa iyong sarili. Maraming salamat sa pagtangkilik at sana'y marami kayong natutunan mula sa mga aral na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-comment ng inyong mga saloobin. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod na video.